Living as Christ's Peacemaker. Matthew chapter five, verse nine. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Mateo Kabanata lima, bersikulo siyam. Pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Blessed are those who choose to sow peace where strife is present. Ang isang pusong sumasalamin sa biyaya ni Kristo ay nagiging isang buhay na patotoo ng pagkakasundo sa isang nahahating mundo. Being a peacemaker involves letting God's Spirit guide your responses. Kapag ang panloob na kapayapaan ang gumagabay sa iyo, positibo nitong binabago ang iyong mga pakikipag-ugnayan. Your community may not need grand gestures but simple acts of kindness and understanding. Ang pakikinig ng may pagtitiis at pagsasalita ng may kahinahunan ay kadalasang nagbubukas ng mga pinto para sa paghilom. Grace teaches us to value people over pride and reconciliation over resentment. Ang bawat hakbang tungo sa kapatawaran ay nagiging tulay na naglalapit sa iba sa puso ng Diyos. When you choose peace, you reflect the very nature of your Heavenly Father. Maaaring mag-alok ang mundo ng poot, ngunit tinatawag ka ng Diyos na dalhin ang kanyang kapaligiran ng kapayapaan saan ka man magpunta. You are empowered to dismantle walls of division by showing compassion and mercy. Kahit sa mahihirap na sitwasyon, sinasangkapan ka ng Espiritu upang tumugon ng may karunungan at pagmamahal. Peacemaking is not passive. It requires courage to stand firm in the grace of God. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, maaakay mo ang iba na matuklasan ang pagkakaisang nakaugat sa kabutihan ng Diyos. Today, reflect on the influence you carry in your surroundings. Habang ikaw ay lumalakad sa biyaya, naway ang iyong presensya ay magdala ng liwanag, pag-asa at kapayapaan na magpapatotoo sa nagbabagong pag-ibig ni Kristo. Salamat sa panonood. Kung na-bless ka sa video na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-like at magkomento. Huwag mag-atubiling i-share sa iba na nangangailangan ng biyaya ng Diyos ngayon. Mangyaring mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify at manood ng iba pang mga inspirational na video tulad nito.